Itong mga to, mga anak ng... Sa mga nakikinig ngayon, kayo ba'y galit na? Kung kayo'y galit na, o eto, kayo nang kumumpleto. Itong mga to, mga anak ng... Biglang darating ang isang Zaldy Co sa Pilipinas. Siya ba'y maaari ng arestuhin? Ang sagot po, hindi. Sa mga construction workers na may mga FM radio na nakikinig sa atin, ang tanong ko sa inyo, sa mga pangyayaring ito, kayo ba ay napapamura na? <laughs> Nanggagalaiti na ba kayo? Nakita mo mga air assets, bilyong pisong laman ng maleta, mga nasa billiard table na kalahating bilyong pisong cash, pero wala pa nakukulong. Pero yung nagnakaw ng corned beef, yung nagnakaw ng manhole, yung nagnakaw ng mangga.
Kulong! Kulong! Kulong!
Pero ito, wala pang nakukulong. Hindi ba kayo napapamura? O napapamura na rin kayo? Eh kami po dito, bawal sa mikropono magmura eh.
Oh, pag tayo nagmura, sabi ko nga sa'yo, tayo ang kulong.
Diba?
<laughs> Mauna pa tayo makulong.
Sa mikropono ito. Kaya, eh kailan dadamputin yan, Aaron?
May makukulong ba ngayong taon bago magpasko?
Ha? Ma'am Grace, kailan ikukulong yan?
Yan.
Diba? Kailan maglalabas ng warrant of arrest yan?
Di ba, anong chant ng mga tao? Yan. Anong chant ng tao? Karamihan sa chant nila, ikulong na yan.
Ano? Dead na po eh. Nakatanim na po sa kanilang sistema. Ito po mga questionable proyekto under DPWH. Kauna-unawa naman kasi nga umupo si Sec Vince, tapos na yung budget eh. Di ba? Kaya nga nagtangka na ibalik daw po sa ano, sa executive na hindi naman daw pinagbigyan kasi nga mukhang hindi po uubra, etc. So mamaya po hihimayin din natin to. But meantime, baby girl, handang-handa ng ating mga tampok na balita ngayon. Ang dami natin pag-uusapan pero may mga nagtatanong po sa ngayon pa lang ha. Oo. Kung sakasakali ba daw hong sisipot, biglang uusbong, biglang darating ang isang Zaldy Co sa Pilipinas, siya ba'y maaari ng arestuhin? Ang sagot po, hindi. Sorry to disappoint you guys, kasi wala pa rin daw hong kaso. <laughs> Yan po ang sinasabi sa ngayon. And then mamaya po may hearing nga kung saan po daw inaasahang haharap ito pong si former USEC Roberto Bernardo. Ang tanong, will he tell all? At hindi pong hihimayin ito kung sakasakali. Kung siya ba'y magsasabi ng kanyang nalalaman, totoo bang ito ang kanyang buong nalalaman o meron siyang tao pa ring poprotektahan? Ito ba'y hahantong lamang daw hanggang kay Zaldy Co o dapat pong meron pang iba dito na mas malalaking mga buaya?
Marami po ang nanggigigil na eh. Di po ba? Kaya nga sabi ko, mga kapatid, eh, maganda po magbigay tayo ng halimbawa dito. Hindi ho namin alam kung paano po natin mapapabilis ito o paano po magbabago ang sistema sa ating hudikatura. Kaya nga po siguro sa mga rally ngayon, dapat siguro eh masama din po natin ang panawagan sa hudikatura. Lalo na po sa Sandiganbayan. Mawalang galang sa mga maestrado ha, at sa mga kawani nito. Kasi nga, uulitin ko, kahapon, naging editorial po ng pahayagang The Philippine Star, ano po, itong kaso ng mga nasangkot sa katiwalian sa isang barangay dyan po sa Naga City, Cebu. Ang pinag-uusapan po natin dito ay 80 mil pesos na umano'y kinulimbat nila. Mga kapatid, ano po ha, 80 mil pesos, ito po ay proyekto sa basketball court ng barangay. Mga kapatid ha, halagang 80 mil pesos. Dumaan po ang kaso sa RTC. Sa courts nga, sabi po ni Secretary, di ba, baby girl? Ngayon, ito po'y pumanik ng Sandiganbayan. Nangyari po ito ng July ng 2010. 80 mil pesos dito ang sinasabing kinulimbat ng tatlong mga kagawad ng barangay. Bago makapaglabas ng desisyon ang Sandiganbayan, umabot ng 15 taon. 15 years, hindi pa to final kasi nga po subject to appeal pa ito. Kung pupuntahan po naman natin mga kapatid yung kaso po noong isang public school principal na ang kinulimbat ay halagang 5,000 piso, hindi ito komplikadong kaso ha. Ang involved doon sa Cebu Baby Girl ay tatlo lang na kagawad ng barangay. Dito po isang principal. Kasi nga naman daw sa halip na 28 sako ng simento, 8 sako lang ang binili at kumupit ng 5,000. Nangyari ito mga kapatid, ano po, 13 years ago. Naglabas po ng desisyon mga kapatid ang Sandiganbayan nitong Pebrero ng 2025. 5,000 piso, 13 taon magmula nang mangyari ang sinasabing pangungulimbat ng 5,000 piso. Si principal of course, kulong. Pero hindi pa ho ito final, so pwede pa siyang magpiyansa. Yung pong 80 mil, of course, kulong, pero piyansa. Pero yung nga po, 15 years and 13 years. Eh itong kaso nila Zaldy Co et al.
Ang daming sangkot, ang lalaking pera, ang dami pong mga sinasabing dapat na suriin na mga ebidensya. Kayo, sa tingin ninyo, ilang dekada bago ito humantong sa ombudsman, sa Sandiganbayan at sa kataas-taasang hukuman? And that is what we call
Due process.
due process. So ngayon, sa mga nagtatanong, eh, kailan dadamputin yan, Aaron?
May makukulong ba ngayong taon bago magpasko?
Ah? Ma'am Grace, kailan ikukulong yan?
Yan.
Di ba? Kailan maglalabas ng warrant of arrest yan?
Di ba, anong chant ng mga tao? Yeah, ano chant ng tao? Karamihan sa chant nila, ikulong na yan.
Ano?
Yun ang sinasabi nila.
Eh, paano?
Even nga sa mga basketball games and volleyball games, sumisigaw yung mga tao, hindi na protesta.
Ah. Oh.
Ikulong na yan. Yun ang sinasabi.
<laughs> I mean, opo.
Yun ang sinasabi nila, yun ang sinisigaw.
Opo. Sa mga kagawad ng Sandiganbayan ngayon na nakikinig sa atin, mga maestrado po ng kataas-taasang hukuman ng Sandiganbayan, ito lang po naman po ay paglalahad ng katotohanan. Hindi ba may problema din po tayo dito? Sa gigil ng tao ngayon, siguro sabi nila, hayaan nyo, huhupa din yan, mapapagod din yan kasi wala din namang makukulong agad-agad dito eh. Di ba? Kung may makulong man, eh baka nga yung mga dilis. Pero kailan yung mga dilis? Hindi po ba? Ito ang katotohanan. Kaya sa susunod na rally, isama na natin itong panawagan na to. Hindi ko po inuudyukan ang iba na kumbaga ho, eh, maghimagsik laban sa hudikatura. Hindi, para gisingin kayo. Kasi mukhang dito sa problemang ito, kung bakit nga walang kadala-dala ang iba dahil sa hudikatura.